Maray na aldaw, mga aki, satuyang pag-aadalan iyo ang mga bagay na an ngaran nagpupuon sa letrang K. Ano ngani an tanog kan letrang K? Ini an letrang K, tanog niya k, k, k. Ini an letrang K, tanog niya k, k, k. Ini an letrang K, letrang K, letrang K. Ini an letrang K, tanog niya k, k, k. Ika naman daw? Uliton mo ini ning tolong beses. An tanog kan letrang K iyo an k, k, k. Punan ta nang aramon an mga bagay na an ngaran nagpupuon sa letrang K. Korona, korona, korona. Kamot, kamot, kamot. Kahon, kahon, kahon. Kapote, kapote, kapote. Kabayo, kabayo, kabayo. Kalunggay, kalunggay, kalunggay. Kanding, kanding, kanding. Kuko, kuko, kuko. Kasag, kasag, kasag. Kiray, kiray, kiray. Ika, igwa ka pang ibang aram na an ngaran nagpupuon sa letrang K? Sa halipot na minuto, igwa ka na naman nanodan ngunyan na aldaw. Lugod, padagos sa pag-adal. Maghirilingan kita sa mga masunod na video. Paaram!